Pangkamot.
Twenty lang po.
Hello, Tay. Jaclyn po.
Opo.
Jaclyn po. <laughs> Ayan, ito po si Tatay Arsenio. At Tatay, ano ulit ang apelyido mo, Tay?
Cabarios po. Cabarios.
Ayan. Hello, hello, welcome, welcome. Jaclyn here again. And for today's video, ayan, nagkita na po kami ni Tatay Arsenio Cabarios dito po sa may National Kidney. At sa ngayon po ay naghahanda si Tatay ng kanyang mga paninda. So, ayan po ang kanyang mga paninda na pangkamot. twenty pesos yan, Tay, no?
Opo, twenty pesos lang po.
Pa- may pamaypay ka. Magkano naman ang pamaypay mo, Tay?
twenty rin po.
twenty. Ay, ilang taon ka na, Tay?
sixty-eight na po.
sixty-eight. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam, nagkaroon po ako ng viral video sa TikTok. Ah, almost ah, three hundred fifty-six thousand views na po siya ngayon. At um, ayun nga po, may mga taong ah, nagbigay ng tulong kay tatay at iaabot po natin. At may mga iba na naman pala din, <laughs> nag-scam pa. So ayan, magtitinda si tatay.
Oo.
Ayan.
Ayan, mga
May mga cellphone change din si tatay na paninda. Tay, ilang taon ka na nagtitinda dito?
Siguro dalawang taon na po ako.
Dalawang taon. Anong oras ka usually nagtitinda dito, Tay?
Alas nuwebe po, nandito na po ako.
Alas nuwebe hanggang...
Kung naikot ko na po siya, mga alas nuwebe trenta.
Ah, mga thirty minutes ka lang, Tay.
Opo. Opo, thirty minutes lang. Kasi bawal po ang ano rito eh.
Sandali lang pala, bawal. Opo.
Opo, bawal kasi yung
Eh, nakailang beses na lang akong bumibili kay tatay kasi mura. Kasi winawa-, winawala din ni tatay ko. So, ayun. Sabi nga ni Tatay Arsenio, mayroon din po siyang sakit. Ano ulit ang sakit mo, Tay?
meron po akong prostate, ah, tumor sa spine, ah, diabetes po, tsaka sakit sa puso.
Mm-mm. Hala. Hala, ayun.
Opo.
So, sa East Avenue po kayo napapagamot?
Opo, nagpapatingin po.
Sa outpatient din po.
Opo, O P D.
Ayan po. Si tatay ay may sakit din pero naghahanap buhay pa rin po siya. Every day po, nandito po siya sa National Kidney or sa East Avenue, doon din po, sa Heart Center, nagtitinda ka, Tay?
Opo. Opo, nag-o po.
Opo. Ayan yung mga nearby hospitals dito, iniikutan ni tatay.
Opo, ayun.
Ayan, so, <laughs> na, nagkaroon lang ng ano, tay, aksidente lang kinuhanan ko ng video. Hindi ko naman intensyon na manghingi ng tulong, na i-post ko lang, pero ang dami pong kababayan natin ang, ah, nag-message at nag-comment po sa video ko po. So, ayan, tignan po natin, bibigyan po natin ng konting tulong si tatay at, ah, ayan, tignan po natin, no?
Ayan, kasama ko na si Tatay Arsenio Caballos. Taga saan ka, Tay?
Um, ano po, Caloocan po, Bagong Silang ba, Caloocan po.
Ah, Bagong Silang! Ang lapit niyo lang pala sa akin, Tay.
Po. Saan po ba kayo?
Taga Deparo ako.
Ah, opo, malapit lang.
So, araw-araw dito ho kayo talaga nagtitinda?
Opo, umaalis po ako ng ano, ng quarter to three sa bahay, darating po ako rito ng, ah, alas kuwatro ayan. Kasi may mga pila na po sa East Avenue, eh.
Opo, ang aga nga po.
Tsaka sa Heart Center may mga pila na po diyan, eh, kaya yan po muna ang inaano ko.
Tapos mas maganda kasi mas hindi mainit, Tay, no?
Hmm. Opo, opo.
Tapos anong oras ho kayo na- usually natatapos mag-ikot-ikot?
Ah, al ala una.
Alauna, papauwi na kayo niyan, Tay.
Opo, pauwi na po ako, ala una, alas dos ganyan po. Pagka meron pa po natira na marami pa natira, dun ako pumupunta po ako ng D S W D.
Hala. Nadi, oh, yung malapit din lang dito, Tay.
Opo, oo, papa para pauwi na po akong gano'n.
Ang sipag ni tatay, no? Bali, ilan lahat yung iniikutan mo, Tay?
Marami po.
National Kidney, Heart Center, East Avenue, Hall of Justice, sa City Hall.
Hall of Justice, diyan sa sa ano, sa may City Hall po.
Ayan, may nagsabi din sa akin, Tay.
Opo, ayan.
Nagbasa ako ng mga comments. Nakikita ka din daw nila sa City Hall.
Opo, opo.
So, itong area na to talaga na ah, Quezon City Circle ay naiikutan mo talaga, talaga, Tay, no?
Opo.
Sipag mo, Tay. Taon-taon, dalawang taon ka na nagaganito, Tay. Ganito hanap buhay mo?
Opo, mahigit na pong dalawang taon. Bumagyo siya, umulan, ganyan po ako, nagtitinda po ako. Kasi yan lang pong pinagkakakitaan ko, eh.
Mm-mm. Marangal, Tay, ng pag, ah, marangal ang pagtitinda, hindi panloloko ang ginagawa, no?
Opo. Opo. Ay hindi po.
Yung iba, Tay, alam mo ba, Tay, kikwento ko sa'yo, nag-viral tong video natin.
Opo.
Ang daming nag-scam, ang daming gumawa po ng fake accounts ko at sila po yung kumuha ng GCash.
Oo.
Kaya nalulungkot ako ng konti, pero ang importante, Tay, nakita kita ulit.
No, alam mo ba tay na ilang beses na ako napunta dito?
Oo nga po, eh.
<laughs> Pangatlong beses na to, hindi ko nakikita si tatay. So third time, um, nag-iwan na ako ng number ko doon sa Takoyaki. Para sabi ko, pag makita ka, ibigay nila number ko sa'yo, tay. Ay, kakain muna kami sandali, tatawid kami ng heart center ni tatay. Ah, magla-lunch lang kami ni tatay kasi eleven thirty-five na rin po. Kakain kami konti at doon po kami magkakwentuhan ulit, no? So, bye-bye everyone.